Balita ko, narinig niyo na ang balita. Mas pinapalakas ni Pangulong Marcos ang pagiging bukas sa mga proyekto ng imprastruktura. Ngayon, ipinakilala niya ang mga unang miyembro ng isang makapangyarihang bagong komisyon. Heto kung bakit mahalaga yan. Ginawa sa ilalim ng Executive Order Number ninety-four, ang Independent Commission for Infrastructure, o I C I, ay inatasang imbestigahan ang katapatan at pagiging epektibo ng mga proyekto ng gobyerno sa imprastruktura mula sa nakaraang sampung taon. Ang hakbang na ito ay ginawa dahil sa lumalaking pagkabahala ng publiko tungkol sa katiwalian at kawalan ng kakayahan sa malalaking proyekto ng gobyerno, lalo na sa pagkontrol sa baha. Kasama sa mga nagtatag na miyembro ng I C I, sina Rogelio Babes Singson, dating kalihim ng D P W H at tagapagtaguyod ng Transparency, at Rosana Fajardo, isang bihasang eksperto sa pag-audit. Ang magiging chairperson ng komisyon ay hindi pa pinapangalanan. Dagdag pa rito, sumali si Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City bilang espesyal na tagapayo, kilala sa kanyang galing sa investigasyon at dedikasyon sa malinis na pamamahala. Sa paglayo sa mga politiko, layunin ng I C I na matiyak ang tunay na kalayaan na makakatulong sa pagpapabilis ng programang BuildBetterMore ng Administrasyong Marcos. Manatiling nakatutok habang sinisimula ng komisyon ang kanilang trabaho.